Hi guys! Share ko lang, meron kami ngayong booking para sa isang event. At gusto ko rin i-share sa inyo kung paano ba nagsimula yung idea na to na pasukin namin ng pagiging uh, supplier sa isang event. Ayan, so ang aming uh, munting business ay painting booth. O pinangalanan namin to ang Aries Brushes and Paints. So nag-start yung idea na to kasi actually nag-iisip na kami kung ano yung magandang business na pasukin. And then, napansin pa namin na mahilig sa arts yung anak namin. And then, sabi ko, bakit di natin pasukin yung sa mga event-event? So, mahirap naman kung yung mga core coordinator, wala kaming uh, knowledge about that. So, itong idea na to, um, nakita ko sa isang party, nasabi ko, oh, something new to, bago to, ah. Walang ganito sa ino-offer sa mga event or parties, birthdays. Yung may activity na gagawin yung mga kids, pero booth ka lang. So, sabi ko, why not subukan namin to dun sa lugar namin? Dahil wala pa namang may ganitong nag-o-offer. So, sabi ko, bakit hindi namin subukan? Dahil mukhang available naman lahat ng resources uh, online. Uh, mabibili siya. Ayun, so nag-search-search na ako kung saan pwede makabili at lahat naman nakita ko available, kayang gawin. So, hindi rin madali kasi syempre, um, akala ko maliit lang yung puhunan nung patagal na patagal, marami ka palang dapat bilhin. Ayan, so ang nakakatuwa kasi dito sa activity na to, mag-enjoy talaga yung mga kids do sa parties kasi may gagawin sila eh. Magpe-paint sila, lalabas talaga yung pagiging artistic nila dito, yung imagination ng mga kids, kung paano nila ipipaint yung isang bagay. Yan, kita nyo naman, even two years old, tuwan-tuwa mag-paint, pati yung mga parents nila, nakasupport sa kanila, tinuturuan nila na mag-color yung mga kids nila. Itong figurine made of cemento, so kami talaga na mismo yung nagmo-mold para syempre mas makatipid ka sa i-order natin online. And then after nilang ma-paint yung mga figurine na yan, pwede nila yung iuwi as souvenir nila. Natuwa din ako talaga sa business na to dahil yung anak ko mismo ay mahilig sa arts. Mahilig siya mag-drawing or mag-paint. So kaka-start lang namin itong October, may dalawa na kami agad na event na nagawa. Kaya very thankful kami sa mga uh, nag-trust agad sa amin kahit kakaumpisa pa lang namin. So ayun lang, doon nag-start yung uh, Aries Brushes and Paints, painting booth na idea. And ayun, sana magtuloy-tuloy. Kahit hindi palagi, at least meron nagpapabook once in a while ay okay na yun sa amin. Kasi nag-e-enjoy din kami ginagawa ito. So yun lang po, and uh, thank you. Please follow our Facebook page, Aries Brushes and Paints. And pa-share na rin po guys. Kung gusto nyo magpabook, P M lang po kayo.